Yo, what's up mga idol? Andito tayo ngayon sa bahay mga idol. Yung palay dito, in-harvest na yan. Oh. Yung harvester na yan. High-tech na kayo ngayon. Hindi na mahirapang mag ano, harvest-harvest, maggalab-galab ba. Mag-harvest na. Yan oh. Ito yung bahay ko dito mga idol. Ayan. Dito dami oh. Harvestin pa yan. Gaganda ng palay oh, gaganda ng bunga. Ayan oh. Oh. Lalaki. Lalaking butil oh. Ganda ng bunga ng palay. Alagang alaga to eh. Ayan. Ayan, harvest. Mabuti hindi na ano to eh. Hindi na damage ng bagyo, ng bagyo kasi lakas ng hangin dito eh. Ano kasi dito, pag malakas ang hangin dito, hindi ganong matamaan yung ano, mga palay kasi yan may mga kahoy dyan sa gilid oh, palibot. Kung wala yan, sigurado yan, hapay lahat ng mga palay na to. Ayan oh. Oh, sarap ng buhay yung dalawa na yan oh. Yung kasama nila, yung tagahakot. Yung sa malayo. Ayan oh. Yung dalawa, ano lang yan, taga ano lang, tagatahi ng sako. Ayan oh. <laughs> Yung mga, yung tao-tao ng humayan mga idol oh. Meron pa dito, ayan. Meron pa doon, daming tao eh. Oh. Daming tao-tao eh. Meron pa doon isa. Ayan oh. Doon, meron pa. Ayan. Dito sa dulo, dalawa. Dami kasing ano dito, pagka wala yan, sigurado. Ubos lahat yan ng ano, yung maya ba, maya. Yung kumakain ng palay, yung mga pula na ibon. Yun yun. Lakas, lakas ng ano yun, kumakain ng palay. Pati manok. Ito manok oh. <laughs> Sarap katayin yung manok oh. Oh, daming ano dyan oh, manok.
Wherever you go. Abutan sila ng ulan ngayon. Ayan, parang umulan eh. Ayan. Busing. <laughs> Busing, si Busing Koy, si Busing Koy. Para kitang kita. Ayan oh. Ang sarap talaga ng palay. Dami kahakot oh. Yeah. Bigat yan kasi ano pa eh, basa pa. Umulan pa kagabi. Ano. Daming palay yan. Maraming bunga eh. Sarap ng buhay ng dalawa oh. Tayo-tayo lang oh. Sakay ng sakay lang yan sila dyan. Yung mga kasama nila. Ayun, hakot. Hakot pre. Ayun, taga-hakot. Doon yan dadalhin sa ano, kalsada. Ganda ng palay oh. Paring ang eh, aso ko mga idol ah. Matanda na to eh. Binigay lang to sa amin. Mamaw. Yan oh. Matanda na kasi to. Yan oh. Ano na siya. Yung mga balahibo na, nagtanggala na. Ginupitan ko to eh oh. Kasi ang haba ng mga balahibo nito eh. Mau mau. Ah. Ito dito lang yan dati. Dating aso yan dito mga idol. Pagdating namin dito meron na yan. Dito sa kapitbahay namin yan dyan. Yan, may kapitbahay namin.
Yun, abutan sila ng ulan. Oh. Lakas na ng ulan. Ah. Harvest pa rin. Basa ang palay niyan. Bunga. Oh. Harvest pa. Buti hindi na ano yan oh. Nalubong ba? Hindi siya malubong diyan no? Lapok man kayo. Nabasa yung mga palay ano nila. Hmm? Lakas na ng ulan. Ay, ay. Sigurado. Lalong bibigat yung palay niyan pagka hakutin. Basang-basa. Ha? Bilis lang kanina. Alas onse pala yung nag-umpisa sila. Tapos laki na ng ano. Ang laki na ng na-harvest nila. Malawak na. Hanggang doon oh. May gilid doon. Kung sa may ano na yon.
Ano, grabing ulap no.
Yan. May pader. Harvest na yan. Dito. Papunta na yan sila dito. Yan. Pero malaki pa yan dito mga idol. Yan. Malaki pa yun dito yan. Oh, malawak pa yan dyan. Nandun pa yan. Dito pa oh. Mga tao dito oh. <laughs> Tao, tao. Mukhang tao talaga siya pag magtalikod. Lalo na pag inayos yung kamay niyan. Di, ano, why? Na, basa na kayo pare ko. Silong muna kayo, mga pare ko.
Aray ko.
Okay, yung driver, tsaka yung dalawang ano dyan. Dalawang tao, ayan oh. Ah, tuwan-tuwa pa sila. Ah, pre, basta na yung kasama natin. <laughs> Tayo dito, okay lang. Kaya, <laughs> ano. Ano yan sila, taga assist yan dyan sa may ano, makina. Wow, yung dalawa oh. Yung tatlo oh. Wah, ambaw pre. Basa yun na ron. Mula eh. Maaga pa umulan, mga alauna pa eh. Dapat mga alas kwatro, alas singko. Bukas, ah bukas hindi pa ito matatapos. No, bukas no, hindi pa matapos no. Laki pa to eh, malawak pa yan dyan oh.
Hindi naman na kasi
Harvest yan, susunod na yan. Susunod harvest na yan. Galing talaga no.
Si! Ay, naku, anong paa mo? Sorry.
Galing na pang harvest.
Wala, kasi naman eh. Ano? <laughs> Ano?
Pero mahal ang bayad niyan mga idol.
Ano? Ha? Yabang ngayon.
Inarkilahan lang siguro nila yan eh.
Ha? Ano, ano?
May-ari nitong palay na.
Ano ngayon? Ha?
Arkila yan.
Ano, kagatin kita eh. Buntot-buntot mo kasi eh. Matulog na doon lahat na.
Baka ano, palay ang ano niyan, palay ang suhol, ang bayad. Depende sa usapan siguro ng may-ari ng palay. Tsaka yung may-ari niyan. Kung ilang sako yung ma-harvest. Yung iba kasi mga ganun ang ano nila dyan eh. Mga estilo eh. Pag-harvest. Banat maghakot yung dalawa oh. No? La Daro. Pagod din yung mag-drive niyan. Mga idol oh. Pagod din yung mag-drive niyan.
Yan, yung mga ayan oh, yung dalawang ano. Yan yung may-ari ng palay, oh. Dalawa, hakot na naman sila. Buti nawala yung ulan, nawala na yung ulan, oh. Okay.
Ah. Ano?